Lahat ba ng larawan ay Diyos-Diyosan?
Absoluto ba nga ang tanang larawan Diyos Diyos? Absoluto? Absoluto!
Ang sagot po dito, hindi lahat ng larawan ay Diyos-Diyosan. Kung lahat po ng larawan inanyuan ay Diyos-Diyosan, pati pala ang Panginoong Diyos ay nagpagawa ng Diyos-Diyosan sa Exodus 25 verse 18 to 20, o mas kilala sa tawag natin na kerubin. At pati pala ang rebulto ni Rizal sa Luneta Park ay makukonsider natin na Diyos-Diyosan. Yan po ay maling paniniwala, kaya malinaw na hindi lahat ng larawang inanyuan ay Diyos-Diyosan. Nagiging Diyos-Diyosan lamang ito kung ito ay sinasamba na bilang Diyos. Subalit kung hindi naman ito sinasamba, ito ay larawan lamang that reminds us of the great things that God has made in the past. Gaya na lamang po ng mga bato noong unang panahon na ginamit ni Josue, na ayon po dito, the stones are a permanent reminder for the people of Israel. Diba? Kaya walang masama po ang paggawa ng mga rebulto o imahen as long as hindi ito itinuturing na Diyos at ginagamit ito para sa kaluwalhatian din ng Diyos. Ayan, isang mapagpalang oras po mga ka-curious sa lahat po ng mga nanonood sa ating programa dito po sa Mr. Curious Catholic. Isang isyu na paulit-ulit na naman ang ating paulit-ulit na sasagutin upang mabigyan po ng kaliwanagan ang mga kapatid natin na patuloy pa rin sa paninira sa ating simbahan dahil po sa pagkakaroon natin ng mga sacred images sa simbahan. Samahan niyo po ako para sa buong detalye patungkol po sa paksang ating tatalakayan.
Hi there, this is Mr. Curious Catholic.
Now, palaging paratang po sa atin ng mga kaibayo nating pananampalataya na nakasulat po sa Exodus 20 verse 4 na huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan. Now, nangangahulugan na ba ito na lahat ng larawan ay bawal at Diyos-Diyosan? Ang Exodus 20 verse 4 po ay isa sa mga pangunahing talata na ginagamit po ng mga umatake sa Catholic Church dahil po sa pagkakaroon natin ng larawan ng mga banal. Ang mga biblical scholars ng ating simbahan at maging sa panig ng mga Protestante ay naiintindihan o nauunawaan kung ano talaga ang tamang kahulugan ng nasabing talata at hindi po ito tumutukoy sa paggawa ng lahat ng mga larawan. Kung hindi tumutukoy po sa lahat ng mga larawan ang nakasulat sa Exodus 20 verse 4, ano ang kanyang tinutukoy? Ito po ay tumutukoy sa paggawa ng mga larawan ng mga Diyos-Diyosan. Malinaw po ang sinasabi sa Hebrew Bible, Lo ta'aseh lecha pisel. Now, we will emphasize the word pisil. At bakit pisil po ang ginamit sa original text? Kaya pisil po ang ginamit dahil ang kahulugan po nito ay idol or tumutukoy ito sa Diyos-Diyos. Ang Hebrew word po na pisel ay ilang beses na ginamit sa Old Testament na kung saan ito po ay tumutukoy sa Diyos-Diyosan at hindi sa mga larawan na hindi sinasamba or itinuturing na Diyos. Now, dinidiin po ng mga kaibayo natin sa pananampalataya na larawan talaga ang ipinagbabawal.
Now, ito pong magiging tanong dyan. Bakit pisel ang ginamit na idols? Dahil pwede naman sa Hebrew grammar ang lo ta'aseh lekha meklaat. Kasi nga, hindi ang larawan ang ipinagbabawal dito, kundi ang tinutukoy dito ay mga Diyos-Diyosan. Now, marahil ito pong magiging palusot nila dyan. Bakit kailangan pang gamitin ang Hebrew at Greek Bible? Kasi Bicol na Bicol naman tayo.
Padaanin mo ang Grego rito, na Bicol na Bicol ka.
Bakit nga ba kailangan ng original text? Kailangan po ito upang malaman natin ang tunay na kahulugan ng teksto at hindi aasa na lang sa translation na meron po tayo upang hindi po mapamali ang ating pag-unawa. Now, balik po tayo. Kung ang ipinagbabawal ng Diyos sa Exodus 20 verse 4 ay ang lahat ng mga imahen, bakit hindi nakasulat sa Hebrew ang Lo ta'aseh lekha meklaat? Dahil pwede naman ito sa Hebrew grammar na tumutukoy talaga sa mga larawan. Bakit ang nakasulat po sa Exodus 20 verse 4 ay Lo ta'aseh lekha pisel na tumutukoy naman sa Diyos-Diyos? Diba? Napaka-importante na malaman ng sinumang nag-aaral ng banal na kasulatan ang Hebrew at Greek para maisagawa ang proper exegesis. Ayon po sa referensyang ito, therefore, reliable biblical interpretation requires careful evaluation of the grammatical nuances of the original language text of the Hebrew and Aramaic Old Testament and Greek New Testament. Ideally, every interpreter should know these biblical languages. Even the best translation do not and probably should not bring them out. Diba? At ayon po sa kay Brother Dwayne, na isa rin po sa may mga malalim na pinag-aralan patungkol po sa Biblia at sa mga original text, according sa kanya,
Sa mga nabasa ko sa social media, ang madalas na palusot ng mga hindi nakapag-aral ng Hebrew at Greek ay hindi daw kailangan pang pag-aralan ang mga languages na ito dahil naisalin na ang Bible sa Tagalog at English. Maliban dyan, yun daw mga apostles ay mga simpleng tao lamang. Kahit daw Tagalog na Bible ang ginagamit nila, ay ginagabayan naman daw sila ng banal na espiritu sa kanilang mga interpretasyon.
kung totoong ginagabayan ka ng Holy Spirit para maintindihan ang buong katotohanan, bakit hindi mo maintindihan ang mga lingwahe kung saan isinulat originally ang scripture? Diba? Anong ibig sabihin niyan? Hindi ka ba ginagabayan ng Holy Spirit? Yan po ang tanong sa mga mahilig mag-deny po sa original text na ginagamit talaga sa Biblia. Now, we need to know the language of the scripture to access its culture and modes of thought. Ang mga apostles po ay natutunan ng mga lingwahe nito. But tayo po na gumagamit ng kanilang sulat, we have to make a special study to acquire the skills. A translation can convey the ideas of the original well. Ngunit hindi maibibigay sa iyo ang buong literary effect nito at kailangan suriin laban sa original. Dapat talaga nating suriin ang context ng talata batay sa kung ano talaga ang tunay na mensahe ng mayakda. Sino nga ba ang karapat-dapat na paniwalaan pagdating po sa original na teksto ng Biblia?
Ang biblical translation is normally the most honest exposition of the meaning of the original language that the translators can offer. But difficulties must be analyzed in line with the original Greek and Hebrew. Sabi pa nga ng iba laban sa mga taong gumagamit ng Hebrew at Greek,
Hindi nga kayo makakaintindi ng Tagalog eh. Gumagamit pa kayo ng Hebrew at Greek.
Tama ba o hindi?
hindi man nila maamin na wala silang alam sa Hebrew at Greek, pero halatang palusot na lang po ito. Ang dagdag pa nga ni Brother Dwayne,
Pero gusto ko pa rin sagutin yan. Ito ang sagot ko. Baka yung iba ang hindi nakakaintindi. Ako, naiintindihan ko, kaya kung maglagay ka ng mga verses sa actual manuscripts, walang verses sa mga ancient manuscripts dahil nagtrabaho ako sa isang grupo na merong digital manuscript collection. Kaya kong bumasa ng Hebrew at Greek na hindi gumagamit ng interlinear. Meron din akong recommendation galing sa mga biblical scholars. Sagot ko na rin ito doon sa mga paratang na nagmamarunong lamang ako.
ito po ang problema sa mga nakabasa lamang ng Tagalog Bible dahil meron silang proof text na akala nila alam na nila ang katotohanan. Payong kaibigan lang po, pag-aralan ng Hebrew at Greek, pati ng historical at literary context para maintindihan ng mabuti ang mga ginagamit na talata. Dahil hindi na po epektibo ang mga palusot nila na madalas nila itong sinasabi,
Na hindi naman kami nang-aatake, kundi inihahayag lamang namin ang katotohanan.
if the scripture is so important, kung gayon, bakit gusto mo lamang itong ma-access sa translation? Para po sa aming mga Katoliko, para sigurado kami sa buong katotohanan, inaaral po namin ang Hebrew at Greek dahil meron po kaming mga Bible scholars na may karunungan po patungkol dito. Sabi naman ng iba laban sa mga Katoliko,
Huwag kang gagawa para sa iyo ng larawang inanyuan.
kung tutusin po mga ka-curious, hindi naman talaga nila sinusunod ang sinasabi sa Exodus 20 verse 4 na bawal para sa kanila ang mga larawan. Dahil kung ganyan talagang ibig sabihin ng Exodus 20 verse 4, lalabas na ang Iglesia ni Cristo, Born Again, Baptist at Seventh-day Adventist ay nilabag din ang talatang ito dahil sila din mismo ay gumawa ng mga larawang inanyuan. Kagaya po nito. Maliwanag din po na mga grupong ito ay naniniwala na ang paggawa ng larawan ay hindi masama dahil kung masama ang paggawa ng larawan ay hindi sila magpapagawa ng rebulto ni Felix Manalo, rebulto ni Manny Pacquiao, rebulto ni Billy Graham at rebulto ni Ellen G. White. Di ba?
Kung sa Katoliko, bawal, pero kung sila nang gumawa, pwede na.
Ang Catholic Church po ay naniniwala na ang pagkakaroon po ng sacred images ay hindi labag sa Exodus 20 verse 4. Dahil hindi naman natin kinikilala ang mga larawang ito bilang mga Diyos o hindi naman natin ito sinasamba. Ang opisyal na doktrina po ng ating simbahan sa pamamagitan po ng Catechism of the Catholic Church ay maliwanag na nagtuturo na dapat igalang lamang ang mga sacred images at hindi dapat ito sambahin. Ang problema po para sa mga taong tumutuligsa sa ating mga sacred images ay parang hindi pa rin pwedeng gamitin ang veneration para sa ating mga sacred images. Kaya maniwala ka kapatid, kung pag-aaralan mo po ang biblical languages pati ng exegesis, ay siguradong Mag-iingat ka sa iyong mga pagbibigay ng interpretasyon sa Exodus 20 verse 4 at hindi mo po sasabihin na ito'y kumukontra sa paggawa ng lahat ng mga larawan. Kagaya ng mga Protestant biblical scholars na nag-aral talaga ng biblical languages at exegesis, iba ang kanilang interpretasyon kumpara doon sa mga kapwa nila na Protestante na wala namang alam patungkol po sa biblical languages at exegesis. Bakit po? Dahil sa sulat po ng Protestant scholar like Dr. Bruce Waltke, An Old Testament Theology, page 417, ni Dr. Norman Geisler, The Big Book of Bible Difficulties, page 107, and Dr. Gleason Archer Jr., The New International Encyclopedia of Bible Difficulties, page 116, claim that Exodus 20 verse 4 does not contradict the making of an image. Now, are these scholars mistaken? Bakit pong pananaw nila sa Exodus 20 verse 4 different from those of Protestant criticizing Catholics? Diba? Ang mga sinasabi po ng mga biblical scholars na ito patungkol po sa Exodus 20 verse 4 ay napakaklaro. It is the worship of images that is forbidden, not the making of images. So ayan po mga curious, sana po ay nakatulong po ang video nito at sana po ay nasagot rin po ang mga katanungan ninyo patungkol po sa mga argumento ng mga kapatid natin patungkol po sa paggawa natin ng mga larawan at paggamit natin ng mga sacred images sa ating simbahan. Kung nakatulong po ang video na ito, please like and share. Ibahagi niyo po sa mga kakilala ninyo upang mas marami pang maabot ng ating mga ginagawang evangelization. And please don't forget to follow and subscribe ang ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic, upang matulungan niyo rin po ang page na ito, upang matulungan niyo rin po ang ating YouTube channel na lumago pa.
At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Nagagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page. At of course, sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito.
Muli po, this is Mr. Curious Catholic na nag-iwan ng kasabihan, ang may alam, dapat may pakialam. Pro Deo et Ecclesia, sa Diyos po ang lahat ng kapurihan.
Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Ciao mga minamahal na mga kapatid sa buong panig ng mundo, lalo sa mga kapatid natin sa Pilipinas at mga kapwa OFW sa buong mundo. Ito yung abang lingkod, Brother Teodoro Sumagaysay. Nandito po ako sa bansa pong Italia, sa Archdiocese of Archirupita. Ito po yung mga lugar ng St. Nilo, sa San Bartolome, Venerable Madre Isabella de Roses. No? So ninyahan ko po mga hindi pa yung mga viewers, no, tagapatangkilik natin na subaybayan po natin, suportahan po natin, ipagdasal po natin ang Mr. Curious Catholic. At sa mga subscribers na po, tuloy-tuloy po tayo mag-like, mag-comment at mag-share lagi upang makibahagi po tayo sa misyon natin bilang isang pari, hari at propeta ayon sa ating Catechism 897 at matugunan po natin ang panawagan ng ating pong Catechism Catholic Church 1721, to gain the happiness of heaven, we must know, love, and serve God. So see you there mga kapatid sa Mr. Curious Catholic. Bye-bye. God bless. See you in heaven.
I am Catholic. I am alive.
I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.